Magre-repair tayo mga idol ng kwan, pangkuliglig sa palayan. Ayan mga idol, okay natin ko na siya. Tapos babaguhin natin yung kanya alignment kasi kwan, uh, mabigat, mabigat hawakan. Masakit sa katawan, pag lalo na pag uh, mabigat yung kuliglig. Parang bugbog sarado ka niyan. Kaya ginawa ko na ngayon mga idol, kinating ko na. Magtatapas uh, tayo doon sa may uh, parting kwan yan. Yan yung nagsiswing eh. Yan yung nagsiswing. Pag uh, magliliko ka, ganoon. Eh mabigat masyado yung hawakan nito. Tsaka ito, yung makina nito, pa nakataas na ganoon. Pataas siya. Uh, ang gagawin natin ngayon, uh, ipapantay natin to. Yung level ng makina, tsaka yung suyod, yung pangkuan ng lupa. Ito, mga idol. I-repair natin yan, tatabasin natin yan. Ito, yung handle niya, medyo <clears throat> mataas masyado to. Uh, magba i-realign natin dito. Sabay, pag kuwan naman matangkad ka, tamang-tama lang to. Pag matangkad ka. Pero pag uh, duwende, yung hawak niyan, eh, ewan ko lang. Uh, okay naman na yung level niyan eh, mga idol, oh. Pero kulang pa. Medyo itaas pa natin mo konti dito sa may kuwan, hawakan. Yan ang natapos natin mga idol. Yan na, uh, magkakating na ulit. Yan na yung diferensya mga idol, oh. Ang laki. Ang laki ng diferensya. Oh. Yan, uh, katingan natin yan. Tatabasin natin yan. Yan, oh.
Yan na mga idol, oh. Yan na yung nalagyan natin ng margin, ayan oh, yung dito mismo. Yan, yung, yan yung tatabasin natin mga idol, oh. Laki, ang laki ng diferensya, oh. Grabe. Mamaya ulit mga idol. Yan na mga idol, oh. Katapos niyan, uh, i-welding na, eh, i-welding na natin yan mga idol. Oh. Yan. Medyo iangat natin konti ito para hindi siya sasagi rito.
I-grind natin to mga idol para kapit na kapit yung weld, i-weld natin, yung para walang problema pag nasa trabaho na yan, eh walang mababali sa ating mga kwan i-welding mga idol. Kaya kailangan natin mag-grind. Uh, tabasan natin konti para kapit na kapit yung welding rod. Yan mga idol. Yan mga idol, pwede natin pwede na natin yung kwan, pwede na natin uh, i-welding yan mga idol, oh. Yan. Yung yung kanya dun sa gitna, naayos na natin. Tsaka ito, para yung sway niya magiging okay. Mga idol, oh. Na mag-start na tayo mag-welding. Yan.
Yan, na-welding na natin mga idol. Pwede nang i-kuwan yan, ikala, ilagay. Medyo magkakating lang tayo konti dito kasi may kuwan eh. Naglagay tayo ng clearance. Dito banda. Medyo bawasan lang to konti mamaya. Yan na mga idol oh. Kaya medyo itinaas ko konti dito. Yan, para pag nag-sway siya, hindi siya sasagi dito banda oh, mga idol oh. Oh. Oh, tama lang yan mga idol. Oh, ah. Okay, kabit na natin mga idol. Yan na mga idol oh. Okay, okay na yung kanya oh. Yung tayo niya. Oh, halos oh, gumanda pa yung tayo ng makina oh, mga idol oh. Oh. Maganda. Hindi masyadong mahirapan yung kan dito kasi yung maghawak ng kwan. Ito, kuliglig. Yung hawakan nito kasi pag naghawak ka nito, bugbog sarado ka nito mga idol. Pag uh, mababa masyadong yung kwan nito, nito. Mababa hanggang dito oh. Mga dito banda, mga pantay baywang. Nako. Mahirap hawakan yung mga ganun mga idol. Mahirap hawakan. Pag ganito, okay, tamang-tama lang mga idol. Yan. Kasi dati na ito, nakapaganon siya oh. Nakataas yung sarap. Kaya nagbawas tayo mga idol dito. Ito. Kinating natin yan. Para pag uh, lalarga sa kuan yan, sa palayan, hindi mahirapan yung operator nito. Yun lang mga idol, maraming salamat at sana ay mayroon kayong napulot na aral dito sa aking uh, pagbablog mga idol. Yun lang, sharing is caring. God bless po sa ating lahat mga idol. Bye bye!
Don't forget to follow, like, and share mga idol.